Muling nanindigan ng mga kongresista na tama ang isinagawang pagbabago ng Bicameral Conference Committee sa panukalang budget para sa 2025. Giit din nila, wala na sa kanila ang bola kaugnay sa pagpasa ng pondo. Yan ang agenda report ni Zandro Ochona, live nag-uulat mula sa Batasang Pambansa. Zandro, sino raw ang dapat kumilos na para maipasa na ang panukalang budget?
Korina, nanindigan ng mga kongresista na nasa Pangulo na dahil pirma na lang niya ang kulang para maging ganap itong batas. Ipinagtanggol din nila na hindi pork barrel ang ayuda para sa Kapos ang Kita Program o AKAP ng DSWD.
Ito ay budget na para sa iilan lamang.
Maagang kinalampag ng mga militante ang Batasang Pambansa para iprotesta ang anilay pork barrel sa panukalang 2025 national budget.
Kung talagang seryoso ang Kongreso na labanan ang korupsyon, dapat baguhin ang budget.
Ang pagbibigay ng pondo para tiyaking mabuhay ng maayos ang mamamayang Pilipino.
Ibalik ang kinaltas na budget para sa mga serbisyong panlipunan, bawasan ang budget para sa utang panlabas, alisin ang lahat ng porma ng pork barrel.
Ano ang ginawa? 26 billion inilagay sa AKAP, sa programa ng DSWD.
Pero tugon ng mga kongresista sa mga kritiko, wala na sa kanilang kamay ang pagpasa ng panukalang budget kundi na kay Pangulong Bongbong Marcos na. Lalo't inayos na rin ng Bicameral Conference Committee ang pagkakaiba ng bersyon ng Senado at Kamara.
Tapos na po yung trabaho namin because we've ratified the 2025 General Appropriations Act. So now it's under review ng executive and it's due for signature, I think, before Christmas. Kung ano man ang magiging move ng executive within this time until the signing, so antayin na lang po natin.
Yun nga lang, nauna nang nanindigan ng Pangulong Marcos na hindi niya gagalawin ang panukalang budget at nasa Kamara at Senado ang pagsasaayos sa budget para muling magpulong ang BICAM.
I don't think there's any need for us to reconvene as a BICAM because we've already ratified it in both chambers, so in both the Senate and in both the House. So we're very satisfied with the versions.
Ipinagtanggol din niya ang pagbabalik sa 25 billion pesos na AKAP ng DSWD kung saan 21 billion pesos nito ang nakalaan para sa mga kongresista at 5 bilyong piso para sa Senado.
Kung titignan po natin yung pag-aaral na ginawa ng DSWD, meron po talaga tayong sektor na tinatawag po nating near poor, na tuwing magkakaroon ng anumang problema sa kanilang pamilya, bigla napapasama sila sa sektor na mahihirap. Kaya sinisiguro ng pamahalaan na nabibigyan din natin sila ng tugon.
Binigyang diin din nila na ang tinutulungan ng AKAP ay mga Pilipinong tumutulong sa ekonomiya ng bansa.
Ang tinutulungan ho natin are already productive citizens of this country. Nagtatrabaho po yun, pumapasok sa trabaho, gumagastos, tumutulong sa ekonomiya. On the macroeconomic perspective, We're actually providing economic stimulus. Ang problema kasi sa atin, lahat politika eh.
Muli rin nilang ipinagtanggol ang pag-alis ng 74 billion pesos na budget ng PhilHealth.
Nasa tama lang ang ginawa ng Kongreso. Hindi mo naman pwedeng ipilit na dagdagan ng pondo ang isang ahensya na nakita natin hindi lang sa naunang taon, pero sa matagal na na panahon that really needs improvement and greater efficiency doon sa paggastos nila ng pera. Hindi naman natin sinasabi na hindi na natin popondohan ang PhilHealth.
Sa gitna naman ng pagkakaiba ng pananaw sa budget ng Kongreso at ng Pangulo, nagpahayag ng suporta si Senior Deputy Majority Leader Sandro Marcos sa kanyang ama.
The president is my father. I support him in whatever he says and whatever he hopes to achieve.
Korina, mag-aabang, yun na lang talaga yung pwede natin gawin kung ano yung maging susunod na hakbang ng mga kongresista at ng Pangulo. Korina.
So kung sakaling may pagkakataon pa ba o kung sakaling ibalik ng Pangulo sa Senado at Kamara, may oras pa ba? O talagang for signature na talaga ni BBM?
Kung sakali kasi, Korina, na ibaba niya ulit sa Bicameral Conference Committee, sa tingin ko may oras pa. Kasi maaari namang alamin ano, kung saan nanggaling yung tinapyas o saan dinala yung itinapyas doon sa budget ng DepEd. Yun nga lang kasi, yung mga nakakausap natin kongresista, eh wala silang ibinibigay na iba pang impormasyon kung saan nga ba napunta yung tinapyas na budget ng DepEd. Korina.
So may pagkakataon pang baka magdesisyon ng Pangulo na ibalik sa Senado o sa Kamara. Okay, hihintay na lamang natin. Maraming salamat, Zandro Ochona, nag-uulat.